Naipit sila sa gitna ng dagat at isang hukbong humahabol, tila wala ng pag-asa. Pero isang milagro ang nagbago ng lahat. Matapos ang sampung salot sa Ehipto, pinalaya ni Paraon ang mga Israelita. Pero nang sila'y nasa disyerto na, nagbago ang isip niya at hinabol sila ng kanyang hukbo. Sa harap nila, ang Dagat na Pula. Sa likod nila, ang sandatahang lakas ng Ehipto. Wala nang daan, takot na takot ang bayan. Ngunit sinabi ni Moises, "Huwag kayong matakot, makikita ninyo ngayon ang pagliligtas ng Panginoon." Ibinaba ni Moises ang kanyang tungkod at hinati ng Diyos ang tubig. Ang dagat ay nahati sa dalawa at lumitaw ang tuyong lupa. Dumaan ang mga Israelita sa gitna ng dagat, ligtas sa kabilang pampang. Pero nang sinubukan ng mga sundalong Ehipsyo na sumunod, ibinalik ng Diyos ang tubig at sila'y nalunod. Ang Diyos mismo ang lumaban para sa kanyang bayan. Kahit tila wala ng pag-asa, walang imposible sa Diyos. Kapag ang mundo ay nagsasara ng mga pintuan, siya ang gumagawa ng daan. Ano ang dagat na pula sa buhay mo? Mga pagsubok na tila walang solusyon. I-share sa comments kung paano ka pinalaya ng Diyos.